Annyeong mga kurikong! For today's video, andito tayo ngayon sa may Magic Flow. Bali, isa tong aquarium cafe dito sa may Starfield Mall, Goyang City. Ang ganda talaga ng cafe na to mga guys at nakaka-relax siya kasi yan yung lamesa niya sa harap ng aquarium. So habang nagkakape ka dyan, nag-enjoy ka, tinitignan mo yung mga isda, talagang nakaka-relax ng feeling. At isa pa dyan, napakasarap ng mga cakes nila at saka lalo na rin yung coffee nila. Although medyo may kamahalan lang dahil nasa 8,000 to 9,000 yung Amerikanong coffee ha. Pero sulit na sulit naman kasi mag-enjoy ka. At ayan, enjoy na enjoy ako sa pagkakape dyan. And at the same time, mag-enjoy din talaga yung mga bata kasi sa mga iba't ibang isda na makikita nila. Ayan, so after natin mag-coffee-coffee dito, pwede tayong umikot-ikot dito sa cafe na to at marami silang aquarium. At ayan, enjoy na enjoy nga si Gian sa panonood ng mga isda. Kaya kung may mga kids kayong kasama, dalhin nyo na sila dito at hindi lang siya kape, talagang pasyalan na rin siya. So ganito kasi mga karamihan ng cafe dito sa Korea mga guys.
Touch it!
Parang yung mga coffee dito ginagawa ng pasyalan. Kaya every weekend, every holiday, yung mga cafe dito punong-puno talaga siya ng mga tao.
Touch it!
At ayan, enjoy na enjoy si Gian dyan. So kagandahan dito sa aquarium na to guys, may mga fresh water na isda sila, kagaya nito. Yung mga freshwater fish yan. May mga koi, ayan. So yung typical na makikita natin sa mga aquarium sa bahay. And then meron din sila ditong mga saltwater fish. Ayan, so mag-ikot-ikot muna tayo. Ang ganda talaga dito sa cafe na to kasi bawat mga table may mga designated silang mga aquarium. So pwede kang pumunta sa kabilang table pag bakante para doon naman yung view mo. Ayan, so ito nga pala guys yung mga saltwater fish. Ayan, meron dyang dory, meron dyang Nemo. So itong aquarium fish na to, medyo mahirap siyang i-maintain kapag may ganito ang klaseng aquarium. So kaya itong kagandahan sa cafe na to, meron silang saltwater na mga isda. At ito nga, meron pa silang mga freshwater stingrays. Ayan oh. Ganda, di ba? And ito, meron din isang portion dito na mag-enjoy talaga yung mga kids kasi pwede silang maki-interact sa mga isda. Bali, meron dito yung mga isdang, alam yon, yung kinakagat-kagat yung daliri ninyo.
Don't move your hand. Come on.
Kaya ayan, enjoy na enjoy si Gian.
Ito yung mga karaniwan nakikita mga isda sa mga spa, yung nilalagay niyo yung paa nyo tapos tatanggalin yung mga kalyo-kalyo ninyo. Ayan. So ikot pa tayo dito. Meron din silang mga ano dito, mga pating, ayan, mga shark.
Look, shark. Shark, a shark.
Grabe yung aquarium na to, ang laki.
Yeah, real shark.
Diba, saan ka naman makakita ng cafe lang na may mga <laughs> shark?
Look, the big one.
Ayan, ang lalaki ng mga isda dito. Parang mga pirana, pero hindi yan pirana. Ang tawag dyan sa Pinas yata, kung hindi ako nagkakamali, biko na isda.
Touch it.
So lumalaki talaga ng ganyan yan. Pero karamihan nito mga brown at saka black.
Well, come here, come here.
Ayan, alligator fish yata yung tawag dyan. Tsaka arwana. Ayan, meron pa sila ditong projector.
You touch it. You touch it.
Ayan, parang gumagalaw talaga, parang tunay yung shark dyan. So kakaiba talaga yung cafe na to guys, ano, talagang pasyalan na siya. Biruin mo yung entrance mo lang is yung bibilin mong coffee at saka yung cake. Ayan, nag-enjoy ka na sa pagkakape, nag-enjoy ka pa sa mga, para ka nang nasa aquarium, yung mga sea world, mga ganon. So kape lang yung puhunan mo, although medyo may kamahalan yung kape, pero sulit na sulit naman yan. And ayan yung ating for today's video. Kung mahilig kayo sa mga cafe-cafe dito sa Korea, follow my channel at marami ako mga content na ganito. So thank you very much for watching. Annyeong!